Hi mga kamekanik! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo, lalo na po sa ating mga O F W dyan, mag-iingat po kayo palagi. Ah, ngayon nga po pala, magagawa po, ay, magpapalit po tayo ng C D I ng, ah, ng skydrive po. Ah, papalitan po natin yung C D I niya. Kapag hindi po gumana sa C D I, i-check po po natin yung ibang ano kasi po ah, wala po siyang supply ng kuryente. So, samahan niyo ako sa paggagawa mga kamekanik. Sisimulan ko na po mga kamekanik ang pagtatanggal po ng cover po na kung saan po nakalagay ang C D I. Pagkatanggal ko naman po ng, ah, cover po kung saan po nakalagay ang C D I, ayan nga po pala, wala na pong nakalagay na C D I at natanggal na daw po ng may-ari, sabi po ni tatay. At dyan po, ah, ilalagay ko na lang po yung C D I at tinitignan ko lang po muna dyan kung ayan po ba talaga yung sakit ng C D I. Dyan po mga kamekanika, ayan po, ah, nalagay ko na po yung C D I at hindi ko na po ito napakita sa vlog. Ah, sinalpak ko lang naman po dyan yung C D I dun po sa may socket. At dyan naman po mga kamekanik, binabalik ko na po yung cover dun po sa may, ah, lagayan po ng C D I. At dyan po mga kamekanik, ah, hindi po gumana yung starter niya, ah, ayaw po gumana. So i-check po namin dyan ni tatay, ah, sa battery po, kasi yun po yung sabi sa akin ni tatay at tinanong ko na po niyan si tatay kung saan po pwedeng, ah, maging epekto po nun kung sakali pong wala pong kuryente na supply yung C D I. Diyan nga po pala mga kamekanika, wala na rin po pala siyang battery kasi po ah, natanggal na. Ah, bali po, ayan po, ikakabit ko na lang po yung battery niya. Ah, tapos po, ayan muna po yung uh, pan-testing namin na battery bago namin po ah, lalagyan po ng ah, yung mismong battery po na ilalagay na po dyan.
Diyan po mga kamekanik, ah, tinry pa rin po namin ni tatay. Ah, ayaw pa din niya po gumana. So, ah, itatry naman po namin ni tatay ah, kung saan po yung may diferensya gamit po ang test light. Diyan po ay tinry po muna namin ni tatay sa fuse. Diyan po mga kamekanika, okay po ang fuse niya, kaya po atin try po na i-start siya, kaso po ayaw pa rin po talaga. Ah, kaya po ah, babalik po kami ulit sa may C D I kung saan po yung problema niya. At nga pala mga kamekanik, hindi muna po pala kami sa C D I tumingin at tinignan po muna namin ni tatay dun sa may susian. Diyan nga po pala mga kamekanik, ah, nakakonect po sa negative po ng battery ang isang clip at ayan pong pantusok at dyan po namin tinatry sa may susian. Ah, bali po yung isang wire gumana, kaso po yung ah, kabilang wire, yung kulay orange po, ah, hindi po siya gumana. Ah, kaya po sa tingin namin ni tatay, ah, baka po ang uh, susian po ang may problema. At sinabi din po pala ng may-ari na may problema na din po ang C D I niya.
Diyan po mga kamekanika, nirekta muna po namin ni tatay ang susian po para po mapagana namin ito. At dyan po mga kamekanika, umandar na po siya. At yun nga po, ah, yung sa susian nga lang po ang problema. At mga kamekanika, naayos na po namin siya ni tatay at dun nga lang po nagka-problema sa susian. Pasensya na po, ah, hindi ko na po kasi na-videohan. Ah, hindi ko po napansin na napa-, namatay po pala yung video at hindi ko na po na-videohan ito. Pero yun lang naman po, ah, naging maayos po ang ating gawain sa SkyDrive.